Nila, nilagyan nila ng mga tulay. Kasi maliit lang ang bansang ito. Tapos naghanap sila ng paraan para hindi matraffic ba. Magandang magandang hapon sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Shout out dyan sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber. Ingat kayo palagi. Ngayon, bagong araw, bago namang video natin. Papasok na ako sa trabaho. Nakapurong ko kasi sobrang init ngayon ang weather sa Middle East. So pababa na tayo. Ituro ko kayo sa daanan ko papunta sa work ko. Tayo na mga kabisaya. Let's go! Grabeng init ngayon sa labas. Okay. Doon sa taas. Papunta na ko sa parking mga kabisaya. Yung sasakyan ko dito lang sa malapit. Okay. Alis na tayo mga kabisaya. Kung may chance, magpagas tayo. Pag walang chance, sunod na lang. Dito na tayo sa may hurang banda. Magpagas ako dito. Malapit lang sa kabilang lane. Nandun ang petrol station. So, dyan tayo galing kanina. So, dito ang markasyon ko, Hura Bus Stop. So, dito tayo magpagas mga kabisaya. Pagas tayo dito. Oops, dito. Nakapila dito mga kabisaya ang magpagas. Dito, nakapila sila oh. Yung mga pamboy dito mga kabisaya, oh, sa grabing init pero survive sila oh. Survive sila mga kabisdak. Yung gasolina dito, 15 pesos. So ngayon, magpagas tayo ng 2BD. Yung 2BD, 300 pesos. Yung 300 pesos, marami na. Kasi 15 pesos lang ang ano, 20 liters. Itong 300 pesos, pira sa Pinas, 20 liters dito. Mga kabisaya, dito na tayo sa may diplomatic area. Medyo hindi traffic kasi ano siya, highway ba? Highway, walang stoplight. So makita natin ngayon ang daanan kung matraffic ba. Basta ito ang pinili ko kasi wala siyang traffic ba, traffic light. So parang mingaw pa dito ang daanan.
Dito na tayo. Itong right side na ito mga kabisaya, Exhibition Road. Man, mag-left tayo. Signal tayo sa left. Papasok tayo sa left mga kabisaya. Okay, dito tayo sa pangalawang lane. Para neutral lang ang ano natin, dagan. Yung mahina lang ba? Anong Tagalog? Yung hindi mabilis ba? Okay. O, yung mga daanan nila, nilagyan nila ng mga tulay. Kasi maliit, maliit lang ang bansang ito. Tapos naghanap sila ng paraan para hindi matraffic ba. O, itong daanan na to, bago pa to natapos. Kasi noon, wala pa tong mga traffic light, wala pa tong mga tulay dito. So sobrang traffic talaga dito. Mas lalo na pag Huwebes at saka Biyernes. Kasi Biyernes holiday, so maraming magpunta dito, mga iba-ibang bansa. Siyempre, may tulay nilagay dyan, may tulay nilagay. So, Saudi at saka Bahrain, may tulay nang nilagay. So, kahit Middle East lahat, makapunta na dito. O, ngayon, dito na tayo sa kalagitnaan ng highway. Hindi masyado matraffic. Okay lang. Matagal lang doon sa pagkarga ng gasolina kasi matraffic doon. Maraming nagpakarga. O, ngayon, pababa na tayo sa may bridge. Parang underpass ba? O? Nilagyan nila underpass. O. Dito tayo sa first lane kasi bilis tayo magpatakbo kasi oras na. 100 lang ang speed limit natin. Basta 100 lang. Oh, parang okay lang ang traffic, daloy na traffic, parang okay lang. 100 kilometers per hour. Hindi siya matraffic mga kabisaya. Anong araw ba ngayon? Miyerkules. Bukas dito mga kabisaya, matraffic na to. Okay namang daloy ng trapiko. Patak lang tayo ng 90. Diyan sa unahan, maka-experience tayo ng traffic light. Isa lang traffic light. Pagkatapos, tuloy-tuloy na talagang highway. Mga kabisaya, Dito, maka-experience tayo ng traffic light. Minasalman area dito. Oh, pula-pula. So, hinto ta. Tulay na naman to. Nilagyan talaga nilang tulay. Pagdating ko dito, 2010, wala pa tong tulay na to. So, hanap sila ng paraan na iwas-iwas ang traffic. O mga kabisaya, napansin nyo mga kabisaya, itong unahan natin. Ito mga kabisaya. Abante na mga kabisaya. Abante na tayo. Okay. Ito na. Ito na ang highway. Papunta sa trabaho ko. May plano sila mga kabisaya na doon sa dulo sa bansang ito, lagyan nila ng tulay. So kung magkatotoo, yung tulay na yan papunta sa Qatar. So kung magkatotoo, itong daan na to, diretso na to sa Qatar kung magkaroon ng tulay. O mga kabisaya, dito na tayo sa highway. Highway na talaga, oh. Highway na, may tulay na naman. Nagkonektar sa Juffair at saka Minasalman mga kabisaya. Itong tulay na to, nagkonektar to sa Juffair at saka Minasalman. At pagkatapos ditong tulay, nakita nyo ang mga building dyan, Juffair na naman yan. Ang pangalan dyan na lugar, Juffair. So, speed lang tayo, 90 kilometers per hour. Pwede ba tayo mag-transfer dito, maglipat sa first lane? Pero dito na lang tayo sa second lane para hindi masyadong mabilis. O paakyat na tayo sa bridge, sa tulay mga kabisaya. Itong tulay na to, ito ang pinakamalaki. Na sa right side nito mga kabisaya, dagat. Sa left side naman, dagat. So gawa sila ng tulay para magkonektar to sa kabila. Sa bandang Hid. Hid ang pangalan mga kabisaya. So noon, Yung head noon, dagat pa talaga na noon. Tinambakan lang. Tinambakan. Gumawa sila ng isla. Ayun. Lumaki, lumaki ang bansang ito, mga kabisaya. Kasi tambak sila ng tambak. Ito namang left side nito mga kabisaya, ang pangalan nito, park to siya, Bin Salman Park. Marami itong magpunta mga Pilipino-Pilipina, magpiknik, may Ferris wheel dito mga kabisaya. May parabang pirihan. Itong left side na to. Na itong right side, dagat, yan ang nakapwesto ang mooring buoy namin. Yung tugboat ko, nandyan naka alongside sa mooring buoy. So, ang destination ko ngayon, papunta sa ASRY. Doon kasi ang patapos na project namin mga kabisaya. Dito tayo sa third lane mga kabisaya. Dito tayo dumaan sa third lane. Oh, dito tayo sa third lane. Na itong building sa left side, pagdating ko dito sa bansang ito, wala pa talaga yan. Lahat. Mga ano pa dito, mga anong tawag yun? Mga bus ba? Mga buhangin. Mga anong tawag yun eh? Basta buhangin. Mga buhangin pa dito, wala pang building. Ngayon, oh, marami na oh. Marami na talagang building. So, disyerto pa noon. Tinambakan nila ng bus. Naging disyerto. Tapos, nilagyan nila ng building. Marami na yung building. Na itong daanan na to, pag i-streetin natin, yun ang papunta sa Qatar kung lagyan nila ng tulay. Pag hindi, Khalifa Port lang doon sa dulo. Doon ang mga passenger ship, yung mga malaking barko, doon naka-alongside. Mag-right turn tayo dito. Papunta na sa work ko. Time check, 4:32. So mga 20 minutes lang. Uy, itong naberya. Aberya makina to. Nag-overheat to. Malapit na tayo mga kabisaya sa ating destination.
So, wala pa ring traffic. Parang normal lang ang daloy ng trapiko ngayon. Hindi katulad sa mga ibang araw na grabing ka-traffic dito. May mga araw talaga nga grabing traffic. Mostly, Huwebes at saka Biyernes. Kung gabi, mga alas 2, alas 3 ng Huwebes, matraffic na. Matraffic na talaga. Dito tayo sa third lane. Ah, second lane. Dito tayo. Aha. Wala tayong pera. Gusto ko sanang bumili ng saging. Hindi na lang. Inom lang tayo ng tubig ng marami. <clears throat> Tiis-tiis lang muna. Kasi late palagi ang sahod. Sana bukas may sahod na. Marami na naghihintay. Oh, desierto talaga mga kabisaya. Desierto, sobrang init. Time check, 4:35. <clears throat> Oh. Dito na tayo sa area. Sa project namin, dito na tayo. Oh, nandyan pa ang pamangkin ko. Kasi nandyan pa ang sasakyan niya. <clears throat> Okay. Dito na tayo mga kabisdak. So, hanggang dito na lang ang video ko mga kabisaya. Don't forget to like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.